Greetings po mga kapatid, welcome back to my channel. Maraming salamat po sa Diyos at meron naman po tayong pagkakataon para makapag-vlog. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, welcome po sa Kuya Makel. Ang isa po sa mga problema ng mga old cars is yung kanyang seatbelts. Ayan mga kapatid. Problema, pagka hinihila nyo, ginagamit nyo, nagsi-seatbelt kayo, ayaw pag tinatanggal nyo yung seatbelt, ayaw mag-retract. Ayan, no? Ayaw niya mag-retract, nag-stack up. Ayan, no? Ayan. Kita nyo. Hindi kagaya ng isang to. Ayan, nagagaya ng isang yan. No? Pag hinihila mong ganyan, ayan, no? Nagre-retract siya. Ayan. Kita nyo. Yung gaya ng isang to. Ayan. Paksa po natin po today is paano ayusin yung mga seatbelts na ayaw mag-retract o stack up. Ayan. Kung interesado po kayo, watch this video. Ano natin gagawin, tatanggalin natin tong 40 mm na bolt. Ayan, 40 mm lang. Ayan, naluwagan ko na siya. Ayan, tanggalin lang natin yan. Yan. Tanggal natin yan. Tanggalin natin tong kaha na to. So, tanggalin natin dito. Tanggalin natin yan. Ayan. Dito. Ayan. Dito sa ilalim. Dito. Ayan. Yan. Dito. Ayan. Yan lang. Yan. Yan. Tanggalan natin. Okay.
Hindi natin matanggal to. Lamang G's. 10 mm na to. Tanggalin natin yan. Yan po, natanggalan natin yung 10 mm na bolt. Yan. Ngayon po yan. Tanggalin lang natin tong aparato ng seatbelt. Kaya makikita nyo mga kapatid yan. Yan po ang dahilan kung bakit siya hindi nagre-retract. Kung bakit siya stuck up. Madumi. Ito po, palilinisin natin siya ng wire brush. Pag nalinis natin, bubuksan natin tong side na to. Ayan. Yung side na yan. Kailangan malinis natin yan, yung part na may bulitas na yan. Tsaka malubricate natin ng WD-40 ito. Yan. Para hindi na siya mag-stack up. Next is tanggalin natin itong mga, yan yung mga lock na to. Yan. Tatlong yan. Plastic na lock. Walang tayo ng ganito. Bali, tutulak nyo lang yan eh. Parang nakapako lang kasi yan. Tulak nyo yan. Ay, ganyan. Paluin nyo lang ganyan. Ito. Tatanggal nyo yan. Tapos, tingnan nyo lang maigi kung saan papatak yung ano. Yung lock. Baka mawala. Isa. Ito. Dalawa. Isa pa. Ito. Ayan. Ayan. Tanggalan natin. Okay, para mabuksan natin to, kailangan hanap kayo ng matulis na bagay. Ang kagaya nito, dart pin. Yan nyo lang to dito. Sa lock. Ayaw niya, konting pukpok. Ay, ito muna. Ayan.
Yan, ganyan nyo lang. Hanggang sa ma-open nyo siya. Ayan, ayan, nakita nyo, ang dumi, oh. Ang dumi ng bearing. Ayan. Ayan, gagawin natin, lilinisan lang natin to. Lilinisin natin to. Tapos ilulubricate ng WD-40. Ginawa ko dito mga kapatid to. Yan yung ano, ganyan ko lang. Ayan, oh. Wire brush lang. Wire brush yun na yung wire brush. Hanggang sa malinisan siya. Tanggalin na natin tong lagay ng bearing. Ayan, para malinis natin ng maigi tong bearing. Ito, dalawang ano lang din lock dito. Kagaya din sa una nating pagtatanggal ng lock, papaluin lang natin palabas. Ingatan nyo lang huwag mawala yung mga plastic na parang pako. Ayan. Natin kung mahuhugot natin. Ayun. Hugot. Okay. Ayan. Lilinisin lang natin ng maayos to. So, tanggalin natin yung bearing. Dandahan lang, baka kasi masira. Nakakatakot eh. Ayan, basta linisin lang natin to. Okay. 40. Wire brush.
Ayan, okay na to. Punasan mo na lang to. Hindi pa naman siya ganun kadumi. Sariwa pa. Okay. Ayan. Pwede natin ibalik. Pag ganyan siya. Then, snap on lang. Yan. Natin yung pako. Ito. Natin dito. Yan. Lagyan pa natin ng konti. Wala.
Yan. Then, pwede na nating isara. Babalik na lang natin yung lock niya. Hirap. Yan. Nabaon nyo siyang ganyan, paluin nyo lang. Okay. Kabit na natin to. Tingnan sa ilalim. 40 mm. Ayan. Tingnan nyo, baka pilipit. Kabit nyo. Ayan. Water. Pasok. Okay. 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 Natin kapitan. Dito muna. Set muna natin yung Gis. Ayan, yung gis. 10 mm. Pag na, saka na natin higpitan. Okay. Lalim. Okay. Ayan. Lagyan natin yung gis. Nagigta 14. Ayan mga kapatid, oh. Kita nyo? Okay na mga kapatid, oh. Ayan. And then pagkatapos, ibabalik na natin yung kaha. Pero maganda na rin, bago natin ikabit, linisin muna natin tong kanyang leather. Kasi isa rin sa kaya nag-i-stack up yan dito. Dito sa point na yan. Kasi itong ating seat belt madumi. Ngayon, pagka madumi dito, hindi madulas yung ating seat belt. Kaya ito maganda nalilinis din. Ayan, maganda nalilinis din. Ang ginagamit kong panlinis dyan is yung ini-sprayan ko to na alcohol. And then pinupunasan ko ng basahan. Ayan. Maganda rin yung masasabon to eh. Sasabunin natin bago punas-punas na lang ng basahan. Para matanggal yung dumi, yung pawis, yung kasi nakakaano niya kaya hindi bumabalik yung pawis ng seat belt. Yung galing sa katawan natin na pawis, yan, kumakapit sa seat belt, ayun. Kaya ano to, dito. Pero okay na oh. Ang ganda maglaro. Yan.
Ayan. Kabit na lang natin yung cover niya. Okay. Ito lang. Ayan, napasok lang natin dito. Ganyan. Sa kabila. Ayan. Ayan. Ah. Masabit. Masabit siya dito. Okay. Masabit siya doon. Ayan, ito na mga kapatid. Okay na. Tingnan nyo, oh. Nare-retract na siya, oh. Ayan, oh. Oh. Nare-retract na siya. Bumabalik na siya ng kusa, oh. Oh, nare-retract siya na. Ayan. Oh. Ayan na. Ayan. Ayan, nare-retract na siya. Ayan. Ayan po mga kapatid, sana po nagustuhan niyo yung video ko for today. Kung nagustuhan niyo aking video, give it a thumbs up. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe to my channel. And pakiclick na lang ng bell icon para ma-notify po kayo sa mga susunod kong Kuya Makel videos. Ito pang inyong Kuya Makel, say maraming salamat po, maraming salamat sa Diyos.